kay nasugdan so, naman nato uh, uh, og lagang uh, ang atong mga ginabuhat diri sa garden sa so, ipadayon na lang gyud nato uh, uh, ang atong pag vlog vlog o okay, ipadayon na lang po na ang ato ang pag post post pero dili na sa ato ang main account kay na suspended man ang ato ang main account so darian na lang po na to ni siya i post sa uh, ato ang isa ka account nga gimo dugay na po ni siya nga account pero karon lang jud na to siya gamiton kay lagi nawala man ang ato ang account ambot ngano og oh, siguro na ay nag report pero wala jud ko nasayod kay basta pag open ako anang account sa June 10 wala na na as in nakabutang nga rito is your account is suspended 180 days so wala mong ko ilaing account nga magamit kay di pud na ko maopen ang akong mga page kay nakalimot kong mga password so dali na lang sa sa isa ka account na gibuhat nako para sa ako ang anak so dali na lang ta magpadayon so kay na niya nga akong ginabuhat guys kay kaduhang hugna na namo ni sa amo ang paggarden kay na kaharvest naman mi atong una na mo paggarden ni mo gitanom ang pechay gani nakatanom pud mi og alagbati so ang alagbati na apa pero ang pechay wala na kay na harvest naman sa so, mo na nga amo na po ni siyang gihinloan karon og amo na po ni siyang gibungkal-bungkal pagbalik kay aron mahumok ang yuta bago na mo siya sidlingan um simil nga pichay so dili man siya parehas sa alagbate ang pichay nga pwede lawas ang itanom so ang, ang pichay is kailangan yun magsidling dyan o mga liso so muna kinahanglan ato sa siyang limpyuhan hinloan ang maong area aron hinlo walay sagbot nga maka unsa makatipon sa iya samtang ato asyang isidling kay aron pag dili ang mga uh, unsa ni adili bitaw ang mga kana bitawong ang sagbot manambok so ang pichay jud ang manambok so bali duha ni siya ka black ang mga gi unsa guys uh, common lang gid akong gibuhat karon ako ajud siyang ginabugwal-bugwal o wala na ako siya gilimpi sa na lang ako siya bugwal din kuha sa mga sagot aron madali o dili siya madugay kay hapon na raba niya kaulan nun pag sa so, mga mong ginabuhat karon kauban ng akong bana so ang akong bana po na po siya gibuhat so ako lang usalin niya nga side mo ni nga basta pa dyan wag guys kaya wala lagi tayo laing panahon sa no. sabado na dyan o duminggo niya sabado mga laba pa manda sa buntag so hapon na dyan pa maka ah uh, nakalihok sa ito ang garden kaso pag ka magulan pa jud aw oh, di wa jud panahon din. may lang lagi dili maabtan ulan og domingo so kusog kayo ang hangin guys ana nga uh, na domingo na sa hapon grabe ka kusog sa hangin kay kaulanan mong bird so nagdala siya og oh, hangin sa so, samtang nagahindra-midra o okay, kipag kayo kay dili kayo init hangin so okay ra so man ako sa isa ka black so ang isa ka black na po dang po ang hinluan karon mo nang uh, taas taas din nga ang taang kailangan ani guys pero lagi ko sabado ramang lirog linggo ang ato ang rest day niya mo na gitawag ang rest day nga manarbaho man gihapon sa mga gid ang atong kinabuhi no mga kinabuhi sa mga taong pobre kinahanglan gyud maningkamot char <laughs> maningkamot mitaw ay amo garden garden lang gud ning amo ang nalay matanong, kay mas na man sa pamati guys no na at least sarili nga tanom ba nga kanang lantaw lamit ba Lamig, manglug, ang pinaka the best feeling mong labi na kalang uh, kita ni mo ang, imuang imuang hinaguan. ang imuang imuang mga hinaguan ma ni mo ang mga hinaguan na ay ang imo mga hinaguan so um, kay kayo nga isa sa feeling so manang uh, dito sa bukid mamang ko niya kung ginabuhat mag garden garden so pag niya sa compostela uh, maurag yung hapon ang gibuhat huwag yung nahing ula <laughs> sa pagpanarbaho sa tindahan matag lunis hunter bernis uh, dito sa garden na po matag Sabado o Domingo. Pero sa Domingo guys, is hapon na ni po unsa um, mag sa garden. Kaya syempre manimba man taan ng Domingo. Una hindi na to ang ginoo. Kaya sya man ang tinugdan sa tanan. O sya rabagid ang tagiya Labi na kini nga mga gipang tanong. Kaya, atong mga garden garden. kay kung di ni sa ginoo, dili ginitin taon ni tubo. Una hindi na to ang, ginuo ginoo guys. Kaya sya man ang tinugdan sa tanan. Labi na nga itong kinabuhi ang ginoo. Did ang tinubdan aning kanal so siya ra nga ang ulian sa so, kanal walang unahon gyud nato tagaan panahon no bahala na nang mga buluhaton dira basta kay mahuman ra hapon na tungod sa kusog sa Ginoo sa ato ah, basta kay unahon nang gyud nato siya so mong ginabuhat gyud matag domingo uh, manimba mi sa buntag eh, pag kaoto, maniunto pag gamay, salpon-salpon pagma pag unsa na aw, mo diri na po sa garden. So, kaya nag -ulan naman guys, kaulan na naman yun, Ukusog na jud kayo ang hangin. So, kinahanglan na jud namo mong O, sa sunod adlaw langit lang yun po itiwasun.